Network News.
Samantala, good news po sa mga empleyado ng L G U ng GenSan. Makakatanggap ng tatlumpung libong cash incentive ngayong Kapaskuhan. Kasama mo mula sa R M N General Santos, si Radyoman Rose Sioco.
R M N Live Report.
Makakatanggap ng thirty thousand pesos na cash incentives ang mga empleyado ng L G U GenSan ngayong Kapaskuhan. Ito ang kinumpirma ni GenSan City Mayor Lourly Pacquiao. Ang makakatanggap ng thirty thousand pesos na cash incentives o C N A incentive na isang one-time cash benefit ay ang mga regular, casual at pro-term na empleyado ng lokal na pamahalaan ng GenSan. Ayon kay GenSan City Mayor Lourly Pacquiao, kanila nang naipasa ang kanilang rekomendasyon para sa cash incentive sa Sangguniang Panlungsod para sa approval ng pundong gagamitin. Umaasa naman si Mayor Lourly Pacquiao na mapadali ang approval ng budget para mabigyan ng saya ang mga empleyado ng L G U GenSan ngayong Pasko at bilang pasasalamat na din sa kanilang pagsisikap at malaking kontribusyon sa development ng GenSan. Umaasa naman ang alkalde na mas pagbubutihan pa ng mga L G U employees ang kanilang pagtatrabaho bilang mga public servant ng mamamayan ng GenSan sa susunod pang mga taon. Kasama mo sa D X M D, R M N General Santos, Radyoman Rose Tabausari Shoko, TatakRMN.